Merry Christmas sa inyong lahat. So, December 25, karawan ng Pasko. So, ayan. Nagbihis ang inay. Magbibihis ang inay at pupunta sa mga kaibigan. Diyos ko, manginginain. At bago ang lahat, syempre papakainin ko muna ang aking mga alaga. Ere, ere, ere. Oh, ang dali lang. Oh, ang dali lang. Ang dali lang. Ang bebe niyan. Ay, naku. Mahal. Dali na, naku, wait lang. Are, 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 are. Oh, ayan na, ayan na. Oh, di ba? Good Merry Christmas, bebe. Digo. Tsaka muna, bibihis ang inay, ha. Binigyan ko na muna <laughs> na isang chicken na buto ang aking anak na si Digo. Magbibihis muna ang inay Banak. Na malamig at umuulan. Ay, Nagpamahaba ang inay Banak. So, pupunta na ako sa mga kaibigan ko. Kita-kits po tayo sa kalye. Sa mga bahay-bahay ng aking mga kaibigan. Bye-bye muna po. Gagala na naman ang inay Banak. Ang sama ng panahon, umuulan. Diyos ko, ang bonggang-bongga ang Pasko. So, pupunta muna din po ako sa party din ako kung may customer. Diyos ko, saan kaya ako una-unang kakain? Oh. Hi. So, masama po ang panahon, umuulan. Yun, ayan, Diyos ko, para wala namang customer. <laughs> Maggagala-gala na lang ako. Ayan, Diyos ko, pumasok pa naman. Wala customer! Inay ko po, maggagala na naman inay Banak. Nag-imbita sa akin kumain. Diyos ko, ang problema, hindi ko alam kung paano makapunta sa kanila. Diyos ko. <laughs> Nag-invite pero hindi alam ang mga bahay. Diyos ko, nakakaloka, di ba? Diyos ko, sinabi nila yung mga place nila pero hindi ko talaga kung saan, hindi ko alam kung saan talaga yung talagang pina-eksakto ng kanilang bahay. Diyos ko, naulan-ulan pa, kaya mahirap hanapin.
So, pupunta ko muna ang aking kaibigan si Mingming. Mingming, Merry Christmas! Ah, kawawa naman Pasko ng anak ko. Wala akong pagkain. Bibili kita ng ano ha. So, ito po yung pusa na nandito lagi sa escalator. Wala po siyang nag-a-adapt sa kanya. Buntis ata. At bibili ko muna ng pagkain siya, bebe ha. Diyan ka muna ha. Merry Christmas, nak ha. Okay. Diyan ka muna at bibili ako ng pagkain, okay? Ming! Ming! O, dali na, mami. Tara. Kami ng kasama namin, punta sa mga handaan. Kakain muna po kami ng lomi. At syempre, ayan, may aso po, napaka-cute. Si Baby Whitey, nakain. Kain muna, Inay Banak. Ayan, ang ulam ko po ay menudo. So yung in-order ko pong lomi, mamaya ko pa po kakainin. At syempre, kasabay ko rin po si Whitey. Whitey! <laughs> Tingin siya. Ay, sarap-sarap. Ah, pinamamasko. Diyos ko, ayan. Dami nagbibigay. Merry Christmas, Tatay. Lomi ako. Yeah, Lomi Batangas! Ibibigay ka pero reklamo ka na reklamo. Sana anak ha, kay ano to, kay Mingming. Sabi ng baka siguro ba? Walang tina. Kwenta pa. Anak, wala na, bebe, ha? Wala, kay bebe, wala na, ha? Kay Mingming naman yun, okay? <laughs> Nabigyan ko na siya ng buto, eh. So, yeah, kain po tayo. Kain po tayo, Lomi. Edit naman.
Ma'am, lugaw, nilagang baka. Huwag ka nang dumaan dito, natulo.
Paskong Lomi.
Tapos na kumain na Inay Banak.
Lugaw kahit na doon.
Ayan.
Lugaw.
So ito, nagtira po ako ng pagkain para kay Ming Ming. Ito ang kanyang pangpasko. Ayun, sabay-sabay ko na. Babay na, Whitey, ha? Doon na tayo. Ayun, ang pusa ko. Pusa. Ala, bebe. Pagpakain ka itong sa Christmas sa Inay Banak. Kumain ang aking baby. O, kain ka, kain. Bibili ka na rin. Kain, dali, kain. Kain ka ng menudo. Wow! Lalo siya. Kain ka na. May madadala ko lang sa bahay, dadalhin kita para ikaw kumikita. Dito ka na kumain, may plastic na. Kumain na lang. Sarap na sarap. Talaga kumakain siya ng gatas. Oh, babay muna, babay muna, babay muna, babay muna, anak. Babay muna. Diyan ka na muna, ha? Bebe. So, dito ako sa mall. Ang dami pa rin tao. Hindi na ako sinipot ng aking kasama sana sa Malpay. Kaya kakain na lang ako ng siomai. Kakain na lang ako siomai. Japanese siomai. Japanese ako. Japanese.
May tsaka pala, may gulaman pala. Gulaman.
Anong pagkain niya? Sa Pantuha? Sino?
Sarap. Magkano po?
71.
71. Bumili ako ulit ng salad. Ayan, napakasarap. Mga salad, ayan. Meron daw mga salad dito po sa mall. Walang pagod kumain ng Inay Banak. Magkano?
Tama, tama.
Yes. Babalik ulit ako sa salon. Merry Christmas po!